Huwag kang susuko, Minda. Naniniwala ako may awa ang Diyos. Nagtitiwala ako sa kanya na hindi niya pababayaan ang anak natin si B-Boy. Wika ni Armando sa asawa nitong si Minda. Hindi ko na alam kung hanggang kailan pa ako magdudusa sa pangungulila sa anak natin, Armando. Nawawalan na ako ng pag-asa at tiwala sa Diyos. Saad naman ni Minda. Naisip mo rin bang isumpa ang Diyos o sisihin siya sa mga pagsubok na dumadating sa buhay mo? Tunghayan ang kwento ng mag-asawang Armando at Minda sa kanilang hindi pagsuko sa paghahanap sa nawalay nilang anak ng halos mahabang panahon. Magandang araw sa ating lahat, mga katinig. Tawagin natin sa pangalang Minda at Armando ang mag-asawang bida sa ating kwento. Nais nilang ibahagi ang kwento ng kanilang buhay na puno ng pagsubok, pagmamahal at pag-asa. Halina at sabay-sabay nating tunghayan ang kanilang kwento. Kakatapos lang ng simbang gabi at naisipan nga na tatlong anak nila na maglaro muna sa park dahil sa naaliw ang mga ito sa makukulay at maliwanag na mga Christmas lights at mga estatwa ni Santa Claus. Bukod doon ay marami ding mga pamilya, mga bata at matatanda ang nakatambay din sa park. Mama, punta po muna tayo sa park. Gusto ko po muna makipaglaro doon kina ate at kuya. Sige na po, Mama. Anyaya ng bunso nilang anak na si B-Boy. O sige, pero huwag kang hihiwalay sa kuya at ate mo, B-Boy. Maliwanag ba yon? Bilin ni Minda. Opo, Mama. Kuya, ate, tara na. Habulan muna tayo. Sagot naman ng anak. Masaya niyang pinayagan ang bunso nilang anak sa kagustuhan nitong makipaghabulan muna sa kuya at ate nito sa park. Umupo muna sila mag-asawa sa mahabang bermuda at pinag-uusapan ang mga planong pangarap nila sa buhay. Alam mo ba, Minda, na hindi ko pinagsisisihan ang pagpili sa inyo ng mga anak natin at nagpapasalamat pa nga ako at kayo ang ibinigay sa akin ng Diyos. Wika ni Armando. Hmm, ikaw talaga? Siyempre, ako din naman. Hindi kita sinukuan kahit ayaw sa akin ng parents mo. Ipinaglaban kita. Napapangiting sabi naman ni Minda. Masaya ang buhay may pamilya. Sa sobrang saya ni Minda ay halos walang araw na hindi siya nagpapasalamat sa Diyos na sila ang naging pamilya niya. Nalibang sila mag-asawa at napahaba ang kwentuhan na wala sa isip nila na malayo sa kanila ang mga anak nila.
Mama! Papa! Naiiyak na lumapit ang panganay nilang anak na lalaki. Oh, Eman! Ana! Bakit kayo umiiyak? Teka, nasaan si Bunso? Tanong naman ni Minda. Eman? Ana? Nasaan ang kapatid niyo? Nasaan si B-Boy? Tanong naman ni Armando. Nang mga oras na yun ay may nakaramdam na silang mag-asawa ng kaba at takot dahil mag-iisang oras na ang nakalipas ay hindi pa rin nila nakikita ang bunso nilang anak na lalaki na si B-Boy. Kuya, may nakita po ba kayong batang lalaki? Medyo maliit siya na nakaputing di braso na damit. Natatarantang tanong ni Minda sa mga dumadaan. Kasama niya ang anak niyang babae at humiwalay sila kay Armando. Kasama naman nito si Eman, ang panganay nilang anak, para maghanap-hanap at magtanong-tanong sa mga taong naroroon din sa park kung napansin ba ng mga ito si B-Boy. Ngunit walang nakapansin sa kahit sino. Oh, ano mahal? Kamusta pagtatanong-tanong niyo? Tanong ni Armando. Wala ring nakakita kay B-Boy eh. Armando, natatakot na ako. Baka kung may nangyari na sa anak natin. Naiiyak na wika ni Minda. Huminahon ka lang, Minda. Pagpunta na tayo sa barangay para humingi na ng tulong. Ani ni Armando. Gaya nga ng nasa isip ni Armando ay nagtungo agad sila sa barangay para i-report na nawawala ang anak nila. Nagsagawa agad ng paghahanap ang mga pulis kasama si Armando. Umuwi muna si Minda kasama ng dalawang nilang anak sa bahay para makapagpahinga at doon na lamang maghintay. Nakaluhod siyang nakaharap sa altar katabi ng dalawa niyang anak at nananalangin silang may buong puso at paghahangad na sana ay nasa mabuting kalagayan ngayon si B-Boy at nawa ay makabalik ito sa kanila. Magdamag si Minda na hindi natulog at palakad-lakad sa teres dahil nag-aabang siya sa pag-uwi ni Armando at inaasahan niyang kasama na ng asawa si B-Boy. Dumating nga ang asawa niya at agad niyang pinagbuksan ng gate. Hinintay ang pagbaba ni Armando sa kotse kasama ang anak nila, ngunit muli siyang binigo sa pag-aakalang. Napaupo na lamang sa lupa si Minda at nagsimulang umiyak dahil sa hindi talaga nila nahanap si B-Boy. Lumipas pa ang ilang araw, nagpatuloy pa rin sila sa paghahanap. Lumiban muna si Armando sa trabaho nito kasama ang dalawa nilang anak para tumulong magbigay ng larawan ng anak nilang bunso sa mga naglalakad-lakad at ipagtanong-tanong si B-Boy sa mga ito. Ah, sir, ma'am, baka po may nakita kayong bata. Ito, pakitawagan pong numerong yan. Maraming salamat po. Tanong ni Minda. Habang abala silang mag-anak sa pamimigay ng larawan ni B-Boy ay hindi sinasadyang marinig ni Minda ang usap-usapan ng mga nanay na nagkukumpulan at nakatingin sa kinaroroonan nila.
Ay nako, pabayang ina siguro, wika ng isang babae. Oo nga, uso pa naman ngayon ang bali-balitang may dumudukot ng mga bata at kinukuha raw ng mga ito ang laman loob ng bata at ibinebenta. Dagdag pa ng kausap din itong babae. Ay, oo, narinig ko nga rin ang chismis na yan. Naku, kaya ko ingat na ingat ako sa mga anak ko. Ani pa ng isa. Sa mga narinig niyang iyon ay nag-init talaga ang loob niya at hindi na nga nakapagpigil pa na lumapit sa mga ito para kumprontahan siya. Anong sabi niyo? Pabayang ina? Ha? Kilala niyo ba ako? Alam niyo ba ang nararamdaman ko? Galit na pinagsisigawan niya ang mga marites. Mahal, ano ba? Tama na yan. Huwag mo na sila patulan pa. Pasensya na po kayo ha. Wika naman ni Armando. Umuwi nga muna sila ng bahay at doon naglabas ng sama ng loob hanggang sa nagsisihan na nga sila mag-asawa sa kung sino ba talaga sa kanila ang naging pabayang magulang. Nakita at narinig nila Eman at Ana ang naging pag-aaway nila mag-asawa. Dahil doon ay huminahon si Minda at niyakap ang dalawang anak para humingi ng sorry. Mga anak, pagpasensyahan niyo ng mama ninyo ha. Nahihirapan na rin kasi ako. Gusto ko lang talaga kasing makasama muli natin ang kapatid niyong bunso. Wika ni Minda. Patawarin niyo rin po kami, Mama, Papa, dahil hindi namin nabantayan na mabuti si Biboy. Ani ng dalawang bata. Umiyak ang mga ito at niyakap sila mag-asawa. Mas lalong nalungkot si Minda dahil sa sinabi ng mga anak, maging sila pala ay sinisisi ang kanilang mga sarili sa pagkawala ng kapatid nilang bunso. Hindi pa uso ang cellphone o kahit anong social media na mas madali sanang mahahanap ang nawawala nilang anak. Dumulog na rin sila sa mga T V station at radyo para humingi ng tulong. Naghintay pa silang mag-anak ng halos isang buwan sa inaasahang balita kay Biboy, ngunit walang dumating. Dumating ang mga magulang ni Armando sa bahay na galit na galit sa kanilang dalawang mag-asawa. Mga pabaya kayong magulang! Noon pa man, Armando, sinasabi ko na sa'yo, puro problema lang ang idudulot ng asawa mo sa'yo. Pero hindi ka nakinig sa amin ng papa mo. Galit na insulto ng mama ni Armando. Mama, tama na po. Wala naman may gusto sa nangyari eh. Huwag niyo naman po sana sisihin ang asawa ko dito oh. Sigaw naman ni Armando. Sobra naman po kayo. Noon at hanggang ngayon, alam ko namang ayaw niyo talaga sa akin, Mama. Pero sana man lang sa ganitong sitwasyon, imbes na sisihin at balikan ang nakaraan, ay palakasin na lang ninyo ang loob namin. Naiiyak na wika ni Minda. Aba, Minda, at parang kami pa may kasalanan ngayon? Bahala kayo mag-asawa sa problema niyo. Basta, kukunin ko ang mga apo ko sa inyo. Baka pati sila iwala mo. Ani muli ng mama ni Armando.
Sa mga sinabi ng biyenan niya ay sobrang nalungkot at umiyak si Minda. Ngunit sumang-ayon na lang din sila ni Armando na dumuon muna sila Eman at Ana sa mga lolo at lola nila para na di mabawasan ang pag-aalala nilang mag-asawa at mas magkaroon ng oras ni Armando na maghanap sa bunso nilang anak. Dumating nga ang ikalabing pitong kaarawan ni B-Boy at kahit wala siya sa piling nila mag-asawa ay nagluto pa rin si Minda ng paborito niya spaghetti. Nakatayo sa gilid sa mesa kung saan nakalapag ang mga inihanda nila para kay B-Boy. May cake pang nakadisenyo sa paborito niya superhero character na si Batman. Umiiyak siyang nakaupo at hawak ang larawan ni B-Boy at kinakanta niya ito ng happy birthday. Hindi na niya napigilang humagulhol habang kumakanta. Nakita siya ni Armando at niyakap siya na mas nagpaiyak sa kanya. Nagdaan na ang ilang taon, Pasko at mga kaarawan ni B-Boy sa parehong sitwasyon ay hindi niya kinalimutan na handaan ang anak at umasang buhay pa si B-Boy. Binibisita naman sila ng dalawa pang anak nila na ngayon ay mga binata at dalaga na sina Eman at Ana. Papa, kamusta naman po si Mama? Tanong ni Eman. Eman, hindi ko na alam ang kung ano ang gagawin ko sa mama mo. Palagi na lang siyang tulala at umiiyak. Madalas hindi na rin siya natutulog o kumakain. Sabi ko naman na huwag niyang pababayaan ang sarili niya dahil tiyak malulungkot si B-Boy kapag nakita siyang may sakit. Naiiyak na paliwanag ni Armando. Dahil nga sa pagkawala ng bunso nilang anak ay malaki ang naging epekto nito sa buhay nila. Sa maayos na pagsasama nilang pamilya, sa trabaho at kalusugan ni Minda. Nilalakasan ni Armando ang loob para sa dalawa pa nilang anak na ngayon ay mga senior high school na. Hindi man sila nagsasabi ngunit batid ni Armando na maging pag-aaral ng mga anak niya ay apektado. Sa ngayon ay dumagdag pa sa problema ni Armando ang pag-aalala kay Minda dahil nga madalas hindi na niya ito makausap pa ng maayos. Malaki na din ang ipinayat ni Minda. Madalas umiiyak at nagagalit sa kanya. Ayaw nitong bitawan ang litrato ni B-Boy. Dahil doon ay kinailangan ni Armando na mas madalas na lumiban sa trabaho para lang bantayan ang asawa niya si Minda. Hindi pa rin sila tumitigil sa paghahanap kay B-Boy kahit anim na taon na rin ang nakakalipas mula nang mawala ito sa kanila. Palagi siyang nananalig sa Diyos. Ni minsan hindi sinisisi ni Armando ang Diyos sa nangyari at lagi ngayong pinapaalala sa kay Minda at sa dalawa pa nilang anak.
Isang araw ay isang balita ang dumurog sa kanilang pusong asawa. Nabalitaan nilang may nakakita raw noon kay B-Boy na nanlilimos sa kalsada kasama ang ibang mga bata. Ngunit nang balikan nila ang nasabing lugar kung saan nanlilimos si B-Boy ay wala na siya dito. Kahit paano ay nabuhayan pa rin sila ng loob at pag-asang buhay pa nga ang anak nila. Nalaman nila na may grupo ng sindikato ang dumudukot ng mga bata at pinagtatrabaho nila ito na manlimos sa lansangan. Ayaw talagang isipin ni Armando na kasama doon si B-Boy. Ngunit hindi niya mapigilan mag-alala, lalo't nagkaroon na sila ng pag-asang buhay pa nga si B-Boy. Mas nanalig at nagtiwala siya sa Diyos na sana ay may ipadalang anghel ito para sa anak nila o kaya ay may taong gamitin ang Diyos bilang instrumento para matulungan at maibalik sa kanila ang anak nilang bunso. Madalas niyang dalhin sa simbahan si Minda para samahan siya magdasal, ngunit palagi siya tumatanggi at galit itong marinig muli sa kanya ang pangalan ng Diyos. Minda, ano ba? Mangilabot ka nga sa sinasabi mo. Hindi kagustuhan ng Diyos na mawala sa atin ang anak natin. Siguro nga oo, naging pabaya tayo sa mga anak natin pero ang Diyos hindi. Alam kong may dahilan ang lahat na nangyayari at naniniwala akong hindi niya pababayaan si B-Boy. Kaya pakiusap, Minda. Lakasan mo pa lalo ang loob mo. Magpagaling ka para sa anak natin. Magpakalakas ka dahil malulungkot si B-Boy kapag nakita ka niyang ganyan nakapayat. Wika ni Armando. Hindi na napigilan pa ni Armando ang sarili at nasigawan niya nga noon si Minda dahil sa sinisisi nito ang pagkawala ng bunso nila sa Diyos. At yun ang hindi niya hayaang mangibabaw sa asawa dahil nga sa mga sinabi ni Armando ay napansin niyang natahimik si Minda at umiiyak. Sa wakas ay niyakap siya ng asawa niya at natauhan na muli ito. Patawarin mo ko, Armando. Patawad kung naging mahina ako. At matagal kong hinahayaang lamunin ako ng lungkot at galit. Maraming salamat, asawa ko, dahil hindi mo naisip na iwan ako sa kabila ng kalagayan ko. Naiiyak na sabi ni Minda. Yumakap din si Armando na mahigpit at nag-umpisa ngang tumulo na rin ang mga luha niya sa mata sa paghingi ng tawad ng asawa niya. Muling nagpalakas si Minda para sa kanya at sa mga anak nila. Madalas na rin siyang sumama sa kanya sa simbahan para manalangin. Muling nakikita ni Armando kay Minda ang mga ngiti. Kahit alam niyang pilit lang ito. Malaki ang naitulong ng mga sinabi ni Armando sa asawa niya. Mas tinatagan pa nga nila mag-asawa ang kanilang pananalig sa Diyos. Umasang buhay pa si B-Boy at ibabalik ito sa piling nila ng Diyos kapag natapos na ni B-Boy ang misyon nito sa buhay. Yun na lang ang naging paniniwala nilang mag-asawa. Hanggang sa Hello, Sir Armando? Wika ng pulis na tumawag sa telepono. Yes, hello? Ako nga po ito. Sagot ni Armando sa tawag. Naririto po ang anak ninyo si Biboy sa istasyon ng pulis at sigurado na po kaming ito nga ang nawawala ninyong anak. Sabi ng pulis. Dahil sa magandang balita na iyon ay napahagulhol siya sa sobrang saya at galak na makitang muli ang bunso nilang anak. Agad niyang sinabi kay Minda ang matagal na nilang hinihintay na magandang balita. Maraming salamat po, Panginoon, at tunay kang mabuti sa amin. Naiiyak na wika ni Minda. Agad silang nagtungo sa istasyon ng pulis at pareho sila ng nararamdaman na nasaya at galak na hindi mapigilang umiyak habang nasa biyahe. Kasama nila sina Eman at Ana dahil maging sila ay nagagalak ding makita ang kapatid nilang bunso. Pagkapasok nila ay agad na ipinagtanong ni Minda sa pulis ang anak nilang si Biboy. Nasaan si Biboy? Nasaan ang anak namin? Ang sabi niyo ay narito siya! Tanong ni Minda. Itinuro ng mga pulis ang kinaroroonan ng isang batang lalaki na may kasama ding batang babae. At nakumpirma nga nila na ito si Biboy dahil sa talaga namang magkahawig sila ng Kuya Eman niya. At dahil na rin sa lukso ng dugo ay marahil naramdaman din ito ng batang nakatayo at nakatingin sa kanila na sila ang pamilya nito. Tumakbo ang batang lalaki sa kanila habang umiiyak at sinisigaw ang mama at papa. Salamat at dininig ng Diyos ang aming panalangin na sana ay buhay ka pa at makita ka naming muli, anak. Sabi ni Armando dito habang hinawakan ang mukha ni Biboy. Ang laki na ni Biboy. Kita na rin sa kanya ang angking kagapuhan nito. Muntik na ako mawalan ng pag-asa, pero nagtitiwala ako at naniniwalang buhay ka pa, anak. Wika naman ni Minda, tapos muling yumakap kay Biboy. Umiyak lang si Biboy at tila ayaw bumitaw sa pagkakayakap sa kanila. Maging ang mga pulis na naroroon ay hindi na rin napigilan pang umiyak sa nasasaksihan nilang masayang pamilya at puno ng pagmamahal. Naikwento nga ni Biboy ang mga sinapit niya sa kamay ng mga sindikato at sobrang sakit para sa kanilang mag-asawa bilang magulang na malamang naranasan ng anak nila ang hirap, pananakit, gutom at pangungulila nito sa kanila. Naikwento rin ni Biboy na nagkaroon siya ng kaibigang matanda at para sa kanya, ito ay ipinakilala ng Diyos para muli siya makabalik sa kanila. Dahil nga sa kwento niya ay totoong kinilabutan sila mag-asawa at sobrang pasasalamat dahil dininig ng Diyos ang mga panalangin nila.
Totoo ang lahat ng mga nangyayari sa buhay ng tao ay madahilan. At totoo ring hindi tayo pinababayaan ng Diyos. Palagi niyang pinaparamdam ang pagmamahal niya sa atin sa iba't ibang paraan. Hanggang dito na lamang ang kanilang kwento. At sana ay maraming aral ang naibahagi nila. Muli, maraming salamat sa pakikinig ng kwento ng kanilang buhay. Tama nga ang kasabihang, hindi natutulog ang Diyos at laging may dahilan ang bawat kaganapan sa buhay ng tao. Huwag tayo mawala ng pag-asa at lakasan pa ang pananampalataya sa Kanya dahil kapag sinusubok tayo ng tadhana, ay ibig sabihin nito ay mahal tayo ng Diyos at gusto niyang maging matatag at magtiwala tayo sa Kanya. At dito na nga po nagtatapos ang magandang istoryang ito. Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!